Isang napakalakas at napakagandang pampaswerte na napakalakas mag-attract ng pera pag ito po'y gagawin ninyo. At ang kagandahan nito guys, pwede kang mag-attract dito ng malaking halaga ng pera. Pwede mong i-manifest dito na ikaw ay magkaroon ng malaking halaga ng pera at pwede mo po itong gamitin bilang pampaswerte kung may mga tindahan po kayo, may mga negosyo kayo, may trabaho kayo na gusto po ninyong magkaroon po ng promotion, pwede mo itong gawin. At kung may mga online business po kayo, pwede mo rin itong gawin at ilagay lamang doon po kung saan pong area kayo nagtatrabaho. Ito po ay malakas mag-attract ng pera at pwede mo rin itong gamitin pampaswerte sa mga mananaya. Lagi ka bang inaalat or lagi kang nagkakaroon ng mga problema na at lalo po pinansyal? So ngayon po guys, mayroon po ako ituturo sa inyo, napakaganda pong pampaswerte na ito po ay makakatulong po ito sa iyo na magiging maganda po ang pasok ng pera sa inyo at napakagaan ang pasok ng pera. Uh, marami po tayong mga tinuturong pampaswerte and then ayan, ito po lahat yung tinuturo ko po sa inyo, ginawa ko rin ito personal po sa akin at napakaganda po. Kaya ako kasi isa akong positibong tao guys. Kasi, kaya kailangan mo lamang pag ikaw po'y uh, gustong magkaroon ng positive po na resulta po sa iyong buhay araw-araw, sa iyong hanap buhay, sa trabaho, sa negosyo, kailangan positibong tao ka lamang. Kung may mga pangarap po kayo na hindi po natupad ngayon, huwag kang mawala ng pag-asa kasi po uh, may tamang panahon po yan. At syempre po, saliksikin pa po natin ito at hanapin po natin ang solusyon dito. Ayan. So ngayon po guys, ang aking isi-share sa inyo, isa sa pinaka-paborito ko po, isa sa pinakamagandang pampaswerte na malakas mag-attract ng pera. Ang gagawin niyo po dito guys, ito po sa dahon ng laurel, isulat po ninyo dito yung sign ng pera or pwede po kayong sumulat po dito ng halaga po ng pera. Ako guys, uh, ang ginagawa ko po nito, uh, nagsusulat po ako dito ng halaga po ng pera. Yun parang, uh, parang ano mo talaga yung, yung ano mo sa dibdib, kaba mo sa dibdib na yung pera na yan, talagang kaya mong i-attract yan. At uh, yung pera na yan ay darating po sa'yo. So kahit magkano, pwede kang sumulat po dito sa dahon ng laurel. So example po guys, ang ating pong isusulat, kasi po ang aking online business po ay dollar yung sinasahod natin dito. So uh, susulat po ako dito ng uh, dollar. So ayan, dollar po ang aking isulat. Ayan. So, kahit magkano, depende po sa inyo guys. So, ito po ang akin. And then, ang susunod na gagawin nyo po dito guys, ito po sa garapon, ilagay niyo dito yung bigas. Sa bigas naman guys, kung mayroon po kayong malagkit dyan, napakaganda po yung malagkit na bigas. Yan, lagay lang siya dyan. Uh, isang kutsara, pwede na siya. And then, ito yung munggo natin. Sa munggo naman guys, twenty-one pieces po na munggo. Ayan.
Munggo, ayan. So, ayan. Munggo at bigas, andyan dyan na. Ang next naman nito guys, yung ating barya. So, ito yung barya ko. Pitong piraso po ng silver coins ang ating gagamitin. Tag piso po ito. So, kung nasa ibang bansa po kayo, pwede po kayong gumamit ng mga barya na nandiyan dyan po. Kahit saang bansa po kayo. Basta walong piraso po. one, two, three, four, five, six, seven, then eight. Ayan. And then, ang next nito guys, ito pong bulak. Ang bulak na ban, bilog, ibilog po ninyo yung bulak. Kasi po ang bulak, ito po yung magpapagaan po sa pasok ng pera. Ayan, bulak. And next po ang ating dahon ng laurel na sinulatan po natin ito ng halaga po ng pera. So guys, kung magkano yung gusto mong isulat dito, so depende po sa inyo yan. Ilagay mo lang siya dyan. Yan na siya guys. And then, ang next na gagawin nyo po dito, ito pong, uh, iyo pong, itong Chinese incenso, sindihan ninyo po ito. And then, pausukan po ito ng Chinese incenso dito guys. Pausukan mo lang siya dito. And then, uh, kung wala po kayong Chinese incenso, kandila po. Itapat mo lamang dito kahit sandali lamang yung kandila. Ganyan. Ang next na gagawin niyo po guys, ito po dito, uh, ibulong ninyo po dito ang inyong wishes or ang inyong pong kahilingan. Uh, at before that, kailangan po mag-inhale, exhale muna po kayo. So, hawakan mo po ito sa dalawang kamay mo, ipikit mo yung mata mo, then inhale, exhale. Pagkatapos niyo pong nakapag-inhale, exhale, ang gagawin ninyo po, ilapit mo ito sa iyong bibig. Dito mo po ibulong ang iyong pong kahilingan. Dito sa loob po ng garapon na ito. Ito. Ayan. So guys, mag, uh, habang binubulong mo dito yon ang iyong wishes or yung kahilingan, parang nag-iiko-iko po dito yung iyong boses kasi po, di ba po, garapon siya. So i-ready mo na po yung takip nito, itong takip ng garapon, and then uh, ibulong mo dito. So kung magkano yung isinulat ninyo diyan sa dahon ng laurel na pera, pwede yun po ang banggitin ninyo na dadaloy sa iyo yan, matupad yan bago po matapos ang buwan na ito, ang taon na ito. And then, ang gagawin niyo po guys, habang binanggit mo po ang iyong wishes or yung kahilingan, kailangan po yung focus mo ando doon, yung heart mo, yung puso mo, yung isip mo, kailangan magkaisa po yan. And then, dito po, ang isip mo, i-direct mo sa universe. Guys, napaka-importante po nito. Puso, isip, direct sa universe habang binulong mo dito ang iyong wishes or iyong kahilingan. For example, ganito, magkaroon ako ng halaga ng pera na isinulat mo sa dahon ng laurel. I claim it, I claim it, I claim it. Magkaroon ako ng, so pitong bisis mo po banggitin. Magkaroon ako ng halaga ng pera na ganito po. I claim it, I claim it, I claim it, tatlong bisis. Then, seven times mo po banggitin. Magkaroon ako ng, for example, magkaroon ako ng fifty thousand dollars.
Ayan. I claim it, I claim it. Magkaroon ako ng fifty thousand dollars. I claim it, I claim it. Pabalik-balik ko siyang banggitin hanggang seven times. And then, ilapit mo dito yung uh, bibig mo para yung uh, bulong mo doon po nakapasok po sa garapon. Pagkatapos guys, I claim it, isara mo na yan. Ayan. So, yung mga sinasabi nyo po, para bang nakulong dito sa garapon. Guys, parang funny siya pero effective ito guys. So, parang nakulong dito yung iyong mga kahilingan. And then, ang gagawin nyo po dito guys, uh, bago po kayo matulog sa gabi, ganyan mo po siya. Magkaroon ako ng yung halaga ng pera. Huwag mo na siyang buksan. Yan. Magkaroon ako ng uh, fifty thousand dollars. I claim it, I claim it. And then, seven times mo siyang banggitin bago ka matulog sa gabi. And then, paggising mo sa umaga, ganun din ang gagawin mo. Humarap ka sa silangan, kunin mo itong garapon na ito. Ibulong mo dito, uh, sabay ganyan, I claim it, I claim it. Magkaroon ako ng halaga ng pera kung magkano isinulat mo dito. Seven times mo rin banggitin. And then, pagkatapos nito guys, ilagay mo po ito doon po sa pinakamataas po na lugar sa iyong bahay. For example, sa taas ng kabinet, sa taas ng aparador, sabay bandang silangan po. Okay? Gawin mo po yan guys at uh, positive lamang. At napakalaki po ang tulong nito. Itong pampaswerte nito, malaking tulong po ito. And then, kung may mga tindahan po kayo, yan, gawin po ninyo ito. Sa mga naghanap po dyan ng mga uh, uh, paraan, paano kumita, yan, gumawa ka nito guys. Magkakaroon ka talaga ng positive na uh, result po. Uh, may mga paraan na darating sa inyo, mga opportunity na hindi nyo po inaasahan na darating po sa inyo. Kaya guys, sana po ito, uh, matulungan kayo nito. Ang gagawin nyo po dito guys, itong bigas, kung may malagkit po kayo, mas the best ang malagkit gamitin. Pero kung wala po kayong malagkit na bigas, pwede kayong gumamit ng ordinary na bigas lamang. And then, ang munggo, ulitin ko po, twenty-one pieces na munggo at isang uh, kutsara na um, malagkit na bigas or bigas po na yung sinasahing po natin. So, ito po, hayaan mo lang ito guys hanggang, so guys, sa pagpalit po dito guys, isang buwan palitan na siya, okay? And then ito pong bigas at saka yung munggo, ipakain po ninyo sa mga ibon po sa labas. Kasi yung mga ibon na yan, yung nakakain nito, yun po ay magdala po ng mensahe doon po sa ating universe. Kasi nakakalipad po sila. And then, ang dahon ng laurel at saka yung bulak, sunugin ninyo po. And then, ang abo nito, ibuhos sa may bandang silangan. Ang barya naman, pwede po ninyo itong gastusin or ilagay po doon po sa lagayan ninyo ng pera kung may mga tindahan po kayo.
Ayan guys, so ito po, napakasimple na paraan kung paano tayo makapag-attract ng pera pero napaka-effective po nito. I-try lamang ninyo guys. Ayan, sana po isa ka sa matulungan sa ating topic ngayon at huwag po niyong kalimutan mag-comment sa baba, I claim it, and then share this video to your family and friends. Subscribe din po guys kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Click the bell button for notification. Maraming salamat sa inyong lahat. Good luck po guys. At bago po ako magtapos sa ating video ngayon, ayan, i-share ko po sa inyo ang aking online business. Ito po ay nakakatulong po sa akin na magbigay po ng magandang income, magandang kita buwan-buwan. Kaya guys, kung interesado po kayo na malaman ito, uh, mag-iwan po ako ng link sa description sa video na ito and then i-click lamang ninyo guys and then mag-pre-enroll kayo kaagad kasi napaka-importante po yung makaposition kayo kaagad. And then panoorin lang ninyo yung video ng aming C E O. Ayan, malaking tulong po yan guys kasi marami na po ang natulungan sa business nito or sa negosyo na ito na sila po'y kumita ng malaki at ako din kumikita na rin po kahit bago lamang ako dito guys. Kaya guys, masaya po akong magbahagi sa inyo nito. Ayan. At i-P M ninyo din ako sa aking messenger guys. Ayan, isilagay ko rin yung Facebook link sa ating, uh, description. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Lagi po kayong mag-ingat. Bye-bye po everyone. Good luck sa inyo guys. Bye.